Yun at magandang hapon sa mga kakupon. At tayo ay nangangapa tayo dito sa ilog ng mga hipon o isda o yung mga ano, mga katang. Bale, ang kasama natin ngayon ay si Kuya Waldo, andun sa nangangapa. May dulo. Ayun o. Yun. Yung mga kasama natin dito mga pa. At yun, samahan nyo kami. Yan o. Yun, at mangangapa kami dito, mangangawa kami ng hipon. Yung kapa ko kanina, wala akong nahuli. Kaya dito tayo. Hanap tayo dinis, tabi-tabi.
Yan. Wala, wala. Wala dito. Yun. Isda. Kaya lang, maliit pa. Oh. Ito, maliit pang isda, oh. Ating papakawalan, maliit pa. Na, maliliit pa pati hipon. Tayo, pakikita namin ang hipon sa inyo yan, oh. Ano ito? Palo. Yung, anong isda ito? Palo, no?
Ano.
Sige. Yan, yan, yan.
Yan at nakakawala natin, maliliit, maliit pa.
Ito. Talon!
Yun na, yun na.
Yun! <laughs> Yun!
Yun, nanakbo na.
Ayan. Oh. Maliit pa.
Kaya, pinakawalan mo na, yan.
Yan, yan, yan.
Pinakawalan mo na, yun oh.
Oh! Yan.
At maliit pa rin yon.
Maliit pa.
At
Maghahanap tayo ng malaki-laki.
lalaki pa yon.
<laughs> Babalikan na natin pagka lumaki. Palo yun kung tawagin sa amin. Hanap tayo ng maliit. Bakit pa rin, oh. Maliit ang mga buta. Oh. Mahina pa talaga ang ano dyan.
Ito po yung mga ano, bato, malalaking bato niya. Yun nga lang po yan at siguro ano to, minangapa na rin.
Marami, maliliit. Hipon at saka yung isda. Yeah. Yan, oh. Takbo. Oh, maliliit. Yeah.
Maliliit pa. Walang malalaki.
Mabibilis pang maliliit.
Maliit pa rin. Maganda riyan. Mayroon. Eh, siguro may nakakalagpasaw dyan. Oh.
Oh, ito no.
Huh? Oh, maliit.
Natin dito. Baka tayo maka...
Okay mo, maliit pa. Maliliit pa. Hipon puti pala yan. Hipon puti. Hipon puti. Natalo eh. Hipon puti. Wala.
Wala.
Ganda rin eh. Oh. Lalalim eh na. Ayun ah.
Ano ako kaya?
Maliit lang. Ay, pakita mo bago pa. Now.
Yan, bukas yung ano.
Okay.
Mga pako din. Wala makuha eh.
Yan oh, maliit. Maliit pa. Hipon oh. Yan. <laughs> Yan.
Maliliit pa.
Maliliit pa siya. Hipon puti pala yan oh. Yan oh. Oh, yun oh. Alpasan natin. Para lumaki oh. Oh, up. Yeah. Maliliit pa.
At ito, naunahan na tayo, naunahan tayo kanina.
Ha? Oo.
At ito guys, at may nanguha na kanina. Bali, nahuli tayo. At yun, may meron silang mga pinag-alisan ng mga dahon ng galing sa tubig. Kasi nga gabi na, kailangan na rin natin umuwi. At medyo hapon na tayo at kalabas-labas trabaho. Sinubukan natin mga pa dito sa ilog, pero wala tayong nakuha kasi nga, ayun na, may nauna sa atin, nanguha dito. Maliit yung nanggaling sa tubig, pinanguha nila to. Kasi dito kasi natago yung mga hipon. Ayan, dito nila nanggaling sa tubig nito, yung mga dahon. At yun, may nauna sa atin, bali yun. Bali kanina, may nauna na sa atin manguha dito ng hipon, ng mga ano, mga hipon o mga isda. Bali, yung naiwan dito, yung maliliit na lang.
Maliliit na yung naiwan. Kaya yun, ha, medyo hapon na tayo. At uwi na tayo at medyo baka abot ng dilim dito. At yun nga, maliliit yung ating nanan. Bali na may nauna na sa atin ng uha.
Kailan?
Ayun, at pauwi na kami ng Kuya Waldo. Ayun, at wala rin kami nakuha kahit ano. Maliit na yung nakuha namin kanina. Yung isda rin maliit din. Ayun, pauwi na rin kami.
Zero, zero tayo.
Kaya sa ulitin sana tayo maganda-ganda ang ating lakad sa sunod at mapangapa natin sa ano, maghahanap naman tayo mga kapaan na sana makachamba tayo, makakuha tayo ng mas marami na tayo makikita. Sa ngayon kasi medyo may nauna sa atin. Iyo, at bye bye.